Welcome to my channel, Lucita Diaries. Nandito tayo ngayon sa Kinaiyahan Forest Park sa Bohol. Ayan po, nilagyan tayo ng wristband para po katunayan na nagbayad na tayo para pwede na tayong pumasok sa loob ng Kinaiyahan Forest Park. Ayan. Let's go! Let's get inside, guys! Yung sarok na suot-suot ko, guys, ay pinahiram lang yan sa akin doon sa entrance kasi mainit. Ayan, puro bambu ang mga tanim nila dito sa Kinaiyahan. Hello everyone! Nandito tayo ngayon sa Kinaiyahan Forest Park diri sa Bohol. Ayan. Nice kay diri guys ang ilang mga kawayan, gamit yung kawayan sa ilang manang. So naata sa sulod sa Kinaiyahan. So daghan pa ni suroyanan, sir. Dito sa unahan. Thank you. So sorry sorry ta. Wow, kanay sa ilang mga kuan oh. Pura siya waiting shed or mga lamppost pero wala siya. Siguro mo ilaw ni siya ini kagabi eh. So soroy ta sa Kinaiyahan Forest Park. Ayan sa kilid nindot sad kaayo kay naa siya para siyang river river. Ayan, lagoon. So naata sa may Kinaiyahan. Wow, ang dami. Grabe na niya ay. Kanagkuy og katilapia no? Kuy nig tilapia?
Ha?
Wala, grabe. Wow, kadaghan. Super tilapia og kuy no. Wow, ka-nice.
Oo.
Wow.
Tagay si Nicole pa, tagay si Nicole pa.
Hala, nice kaayo. Grabe.
Hmm.
Pila ni kabuok?
Ano?
Mm.
Hello guys.
Ano siya guys, naata sa Kinaiyahan Forest Park sa Bohol. Na, wala pa mi kasuroy tanan, grabe.
twenty lang.
Daghan pa daw kayo suroyanan. Ayan, Kinaiyahan Forest Park.
Yan na. Yan na.
Katong kuan te, layo te.
Diyan, tanaw yan, daghan kay yan. Yan, tanaw yan, daghan kay yan, oh. Hito, tilapia. Unsa pa na, ugkoy.
Lo, oo, oo.
No?
Pila na? twenty?
Pwede ra unsa kuno ro?
Dugono eh.
Nice one.
Yan, ikot tayo sa buong Kinaiyahan Forest Park. Napakaganda at grabe ang ganda tignan ng mga bamboo na kanilang mga designs. Grabe ang ganda. Ikot-ikot lang tayo guys. Hello, Bohol!
We are here in Kinaiyahan Forest Park sa Bohol. Yan, very nice ang ilang place.
Yan, kasama ko guys yung aking family, yung aking mga pamangkin, pinsan, at mayroon ding pinsan ng aking pinsan. So nagkaisa kami mamasyal at pumunta sa Bohol. Ayan po, sa labas, sa pagpalabas na yan. Pwede tayo magpicture-picture dyan. At yan, pusing-pusing. Ayan na, paalis na kami. So nag-group picture muna kami para mayroon naman tayong souvenir na group picture. Ayan, mga kapatid ko, pinsan. Ayan, thank you guys for watching.
Yan, thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.